Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel natin. No? So for today's video mga kapitbahay, mayroon tayong isang katanungan ng isa nating subscriber. Ito kasi yung isa nating subscriber is normal na kapitbahay natin dito sa loob ng subdivision natin. Nagtatanong po siya sa akin kasi na-experience din niya yung na-experience ko. Okay, so ito mga kapitbahay, i-share ko na rin sa inyo kung paano mo nga ba malaman or paano mo nga ba madedetect kung yung internet mo is mabilis ba talaga. Kasi ito yung mga kapitbahay, may senaryo kasi dyan eh. So itong kapitbahay ko, ang ginagamit niya na pang speed test, ito, yan, ito yon, yan. Yan yung ginagamit niya na pang speed test. So pag nag-speed test daw po siya dyan, sobrang bilis daw. Pero pag naggawa daw siya or nagpasok na doon siya sa site na ina-access niya kasi doon sa trabaho niya, sobrang bagal daw, sobrang lag. Iba daw ang pinapakita niya na bandwidth doon sa site na ginagamit niya para makapag-tutor siya doon sa iba-ibang bansa na lugar na tinuturuan niya. So ayan, so ito mga kapitbahay, isi-share ko sa inyo ngayon ano nga ba ang speed test na pwede mo siyang i-test kung ano nga ba ang nakukuha mo actual na speed doon sa internet provider mo, kung tama nga ba ang binibigay nila. Okay, so ito mga kapitbahay, meron kasi yung sitwasyon eh. So kapag sinabi kasi ng ISP provider mo na, kunyari, tumawag ka sa ISP provider mo, i-report mo na, "Sir, yung internet namin is sobrang bagal." So, ang gagawin nila sa'yo, <clears throat> sasabihin nila, i-restart mo yung router, tapos i-send nila sa'yo yung link ng speedtest.net, mag-i-speed test ka raw doon para makita nila yung speed ng result ng internet mo. So, kapag nag-speed test ka kasi sa bahay, gamit ang speed test, eto, yung speed test na yan, mabilis, sobrang bilis. Pero pag nagbabrowse ka ng YouTube or nagbabrowse ka ng Facebook, matagal mag-load. Or kung doon sa game mo, like for example, sa akin, sa game ko, dito sa game ko sa Valorant, ayan, kunwari, itong Valorant ko. Kung yung mapapansin yung Valorant ko, ayan, 42 Hong Kong lang yung okay, tapos yung Tokyo pababa, sobrang pula na lahat. Kaya naiinis ako dito sa provider ko kasi hindi nila ma-fix. Ilang beses ko na yan tinawag, wala silang magawa. So, ang ginawa ko is tinesting ko. Meron kasi akong pen testing talaga na site na outside na makikita mo talaga yung actual speed test mo palabas. Okay? So, ganito yung mga kapitbahay. Once na nag-speed test ka, ito, kunwari, once na nag-speed test ka dito, for example, tingnan natin ha. For example, nag-speed test ka dito, yan, pag nag-speed test ka dyan, yan. Pinalitan ko yung server, ha, ayan yung server niya. O, di ba ang bilis?
Ayan, sobrang bilis po niyan. Nasa 300 plus. <clears throat> Kasi ang speed ng internet ko na kinukuha is, plan ko is up to 300. Okay, so ganito po kasi yan mga kapitbahay. Ito, may scenario. So ito, based lang to dun sa experience ko, based dun sa research ko. Ganito kasi yan nag-work itong speed test na to. Pag sinabi ng provider na mag-speed test ka, kung yung mapapansin, ang nakikita niya, yung server. Tapos yung pinaka main office, parang ganon. Ito yung public IP ko, I mean, yan yung IP ko. Yung public, saan na ba yun? Sorry. Planet. Kainis. Yan yung IP ko. Ayan, ito yung IP ko. Ito yung server nila. So, kapag nagamit ka ng speed test na ganito, mga kapitbahay, ang kinukuha mo lang na speed nun, ito, correct if I'm wrong, no? Pero ganito talaga, alam ko how it works. Yan, ganito yon. Kunwari, mag-speed test ka rito, ang gagawin lang na speed niyan is from your end going sa server nila. Yan yung speed ng internet mo. Yan yung speed ng connection mo from your end papunta dun sa end nila. Pero, kapag sinabi mo kasing speed test, kunyari, meron kang website na ina-access to Germany. Kasi yung mga base, in my experience, based po kasi doon sa pinag-aralan or based sa natutunan ko. Kapag sinabi kasing ISP provider, may route kasi yan eh. Like for example, pwede nilang i-route sa ganitong bansa, pwede nila i-route sa ganitong bansa. So, kunyari, ang site na ina-access mo is from Germany, tapos hindi naka-route doon or wala silang route na papunta doon, automatic, pag nag-speed test ka or pag ina-access mo yung site na yun, magtataka ka, ang bilis naman ng speed test ko sa bahay gamit yung speedtest.net na to. Pero bakit ang bagal pag ina-access ko yung site na to? Okay, so ito mga kapitbahay, na-experience ko to. Ito, dito rin talaga na-experience ko sa bahay ko, itong game ko, itong Valorant ko na to. Ayan, itong Valorant ko na to. Tingnan mo naman, sobrang bilis na internet ko, di ba? Oh, pag nag-speed test ka, umaabot ng 300 yung download, umaabot ng 100 or 200 yung upload. Pero pagdating dito sa server ng aking Valorant game, kung inyo mapapansin, 42 ms, tapos yung quality niya is 3 bar lang. Dapat dati, nung dun sa isa kong kasama na ibang provider, like alam niyo naman kung anong sikat ngayon na internet provider, lahat yan, halos lahat yan naka-green, tapos ang bababa ng ping. Samantala dito sa provider ko, kung inyo mapapansin, Hong Kong lang, tapos hindi pa full bar, tapos ang taas pa, 42. So yung iba, 25, 26, ito yung sa akin ganito. Okay, so yan yung ituturo ko sa kanya, papakita ko. Meron kasi isang site na pwede mo i-test kasi hindi siya speedtest.net.
Ano siya, based on Germany ata to or Europe na site na pang speed test. So malalaman mo talaga kung yung palabas na internet mo is okay, kung yung okay nga ba ang <laughs> provider mo. So ito based to dun sa experience ko mga kapitbahay, no? Correct if I'm wrong lang talaga dun sa mga expert na talaga or mga malulupit na IT na nagtatrabaho sa mga provider, how it works. Pero based sa ano ko, pag-aaral, ganito how it works yun. So ayan, so ipapakita ko sa kanya, mayroon kasi site na pwede mong speed test na makikita mo talaga yung ano mo, yung speed. Okay? So ayan. So nagtataka ka na okay naman yung mga device mo sa bahay, okay naman yung router mo, okay naman yung switch mo, gigabit naman lahat, okay naman yung mga LAN connection mo, okay naman yung mga patch panel mo sa bahay, pero bakit ganun? Sobrang bagal ng ganun. So ganun yun. Dahil yun dun sa ISP provider mo, dun yun nagre-rely. So ang speed test na ginagamit mo na eto, so ang ini-speed lang yan, ang tinitesting lang ng speed niyan is connection mo from your home papunta dun sa server nila. Pero ang connection mo from your home papunta sa server nila, tapos from server nila papunta dun sa route na pinupupuntahan ng site, yun yung may problema, yun yung pinipeke tayo. Kaya alam naman natin sa mga ISP provider natin, hindi ko sinisiraan lang, <laughs> sinishare ko lang. So how it works, ganun yan. Kasi makikita mo talaga, mapapansin mo, ang bilis ng speed test mo, pero pagdating dun sa site na in-access mo, sobrang bagal. Okay? Ito, iti-testing natin. Meron ako ipapakitang website. <clears throat> Ito yon. Papakita ko sa inyo yung website. Kung gusto niyo malaman talaga yung speed ng internet nyo sa bahay, kung equal ba dito sa speed test na binibigay nila na speedtest.net papunta doon sa server nila tapos palabas, itong gagamitin mo. Ayan. Yan. Speedof.me. Ito, based to sa ibang bansa eh. Kung mapapansin, mag-speed test tayo. Yan. Makikita mo yung graph. Kung mapapansin. O, di ba? Doon sa speedtest.net, yung speed ko is umaabot ng 300. Samantalang dito, kanya mapapansin, 79, 77 lang. Tapos makikita mo mamaya yung pin yan dito. Ayan. So, ayan, di ba? 70 lang. Samantala ang plan ko is up to 300. So, napakadaya talaga ng mga ISP provider natin sa Pinas, di ba? Kaya yung iba inis na inis. Katulad ko, hindi ako makalipat na ibang server kapag naglalaro ako ng Valorant kasi Hong Kong lang. Tingnan mo naman yung upload ko. Oh. Tapos tingnan mo naman latency, 189. So, ganyan sila kadaya. Tapos naka Hong Kong server pa yan, ha. Oh, di ba? So, ganyan. <clears throat> So, sana may natutunan kayo. Sana marila niya. Automatic sa akin kasi tinatawag ko. Wala talaga akong magawa. Hindi ko alam. Pero, kung inyo mapapansin, try natin i-remote yung PC ko sa office. Kung inyo mapapansin, eto, business line to mga kapitbahay. Business line.
Ay shit, nakapatay yung PC ko. Offline. Yun. Ito, business line, sorry. Business line connection to sa office namin. So, kung yung mapapansin, subukan natin mag-speed test dito. Ayan. Ito yung internet ko sa office. Speed of. Ito, business line, tapos naka ano to, naka lease line, tapos speed of the me, naka-converge. Yan yung mapapansin. Ayan. Ayan. Ang speed ko nito is up to 30. Ayan, kaya yung mapapansin. Ayan, up to 30 lang to. Ito, business line, tapos naka lease line. Yun yung mapapansin. Kuhang-kuha ang tama niyang speed. Iba talaga kapag naka-business line. Iba talaga kapag naka-residential ka. Talagang dinadaya talaga <laughs> tayo ng mga ISP provider natin. Porket maliit lang binabayaran natin, di ba? Kaya yung mapapansin, di ba? Ayan, no? Sobrang taas. Kasi up to 32. Ayan. Kaya yung mapapansin. O, umaabot ng 20. Naka-lease line yan, mga kapitbahay. Di ba? O, umaabot ng 23, umaabot ng 30. Ito, may CCTV kasi ito na in-access sa labas, kaya medyo mababa yung, nauubos yung upload. Okay? So, napakabilis mga kapitbahay. So, ganyan yung pinagkaiba ng residential at saka yung business. Ayan, okay? So, ito lang gagamitin mong site para matest mo. Ayan, test pa ulit tayo. Matest mo yung actual speed ng internet mo palabas. Okay? So, ito mga kapitbahay, isi-share ko. Itong ano ko na to, yung PC ko na to, I mean yung internet ko dito sa bahay, yung wife ko is nag-o-online din. So, nag-tutor din. So, nararanasan din niya talaga minsan. Kasi, minsan, yung speed na nakukuha doon sa site, kasi based sa Japan, minsan ang nakukuha niya na, ang nire-report ng site na ginagamit nila for tutor na online tutor something. Basta ang mayroon kasi doon sa site nila na may pangsukat ng bandwidth. So, ang nakukuha minsan 2, 3, 4, o di ba? Napaka bagal talaga ng route. Okay, so hindi ko alam kung paano ginagawa ng mga ISP provider <laughs> natin. Medyo, di ba? Dapat inaayos nila yung route natin. Siyempre, nira-route nila lang siguro doon sa malapit lang sa Facebook, YouTube, parang ganon. Ayan. So, sana may natutunan kayo or sana nakakuha kayo ng tip paano nyo i-test yung actual speed ng bandwidth na internet nyo sa bahay. Okay? So, ganun lang how it works. So, kapag gumamit kayo ng speed test, Kapag gumamit ka ng speed test, yan yung speed na tinetest mo from your end going lang doon sa server nila. Pero hindi mo matitest talaga yung from your end palabas sa server nila, palabas doon sa ibang bansa or sa ibang route. Okay, so kung gusto mo malaman, ito gamitin mo. Ayan, kung yung mapapansin, napakabagal. Ha? 65, samantala yung speed ko up to 300. Tapos 8, tapos yung latency ko 1036. Not good, di ba? Sobrang napakadaya. So, ayan, maraming salamat. Ayan, sana may natutunan <laughs> kayo. Sana magkaroon kayo ng idea. Ayan, kung dun po sa mga tropa nating IT na gumagamit din ng provider ko na ganito, try nyo gamitin ito tapos i-comment down below nyo kung ganito rin yung nakukuha nyo or kahit sa anong ISP provider, subukan nyo. Dati, naranasan ko rin yan sa provider ko na itong provider ko na to is iisa lang company nito, nakakisub lang to. So before, sa office namin, naka-business line pa yun ha. Yung provider namin na P, na start sa P, yung as in yung main company ng ISP ko na to na Stream, business line din yun ha. So nag-speed test kami, napakabilis doon sa speedtest.net. Tapos nagba-browse kami, lag, tapos yung Facebook, YouTube, tapos nagcha-chop yung call, tapos tinatawag namin sa tech, pinapasend yung ano, yung speed test, okay naman daw. Siyempre nakikita nila from your end to their end lang. Tapos ang ginamit namin ito. So napansin namin na sobrang bagal talaga. Minsan nga nagre-red pa yan. So yan. So nireport namin, may pinapalitan kami or may pinareroute kami, and umokay na siya. So ngayon, yan. So ganun din din gawin nyo, <laughs> ireklamo nyo sa provider nyo para malaman nyo kung bakit ganyan kabagal. Okay? So kung mga ganitong ISP provider talaga natin, minsan wala tayong magagawa kasi nasa kanila yung control eh. Kaya mag-browse, mabilis talaga sa browse YouTube. Siyempre, somewhere naka-route lang dun eh. May isang route lang sila. Siyempre, iniiwasan din nila na mag-traffic. So eto, ngayon ang problema ko, yung Valorant ko. Ayan. Sobrang baba talaga. Di ako makapag-change server. Exit muna natin. Ayan. So, ayan mga kapitbahay, maraming salamat. Sana may naintindihan kayo dun sa vlog ko. Sana may na-share ako sa inyo. So, paano. Ayan. Maraming salamat. God bless and peace. So, ayan dun sa mga tropa nating kapitbahay natin dito na same internet na ginagamit namin. Sana maintindihan nyo or sana mai-report na nyo yan. Kaya ganyan kabagal. Itong sa akin, ilang beses ko na na-report, wala akong magawa. Okay itong internet ko for ibang site, Google, searching, somewhere. Pero may mga specific na site talaga na hindi mo maiwasan na Sobrang bagal. Like for example, itong sa akin, sobrang bagal talaga ng Valorant ko. Minsan nadi-disconnect ako. Tsaka yung site na ginagamit ng wife ko for tutorial. Ayan. So, nag-iintay lang talaga kami kasi malay mo mayroong ibang way para makapag subscribe kami sa ibang provider kasi dito sa area namin hindi nila pinapapasok kaya nahihirapan kami. Okay? So, maraming salamat. Sana may <laughs> natutunan kayo. Or next vlog sunod, meron tayong ibang project. Tapos stay tuned mga kapitbahay. Okay? Thank you so much. God bless and peace.